So, grabe. Puro na lang ba tayo trabaho dito sa Canada? So, yan kasi karamihan sinasabi na puro na lang kayo trabaho, wala kayong pahinga. Pero hindi naman po siguro. So, kung makikita. Ito mga ka-cube, Lunes, unang araw ng overtime. So, bali mag-aalas sais trenta, lumabas tayo six fifteen. Pagod na ako. <laughs> Kaya ito, uwi na tayo. Yon, araw ng Martes, magsi six twenty, overtime na naman. Uwi na. Yon mga ka-cube, so araw ng Miyerkules, six thirty. Late naman tayo nakauwi ngayon. So ito, uwi na. So yun mga ka-cubes. Bale ito, Huwebes, so, six thirty ng gabi. Pang-apat na araw na overtime natin. So bale ito, ang lamig. Ang lamig ngayon, tapos bukas. Yun mga ka-cubes, kita nyo, maaraw pa tayo nakauwi ngayon. Araw ng Biyernes. Thanks God it's Friday. Uwi na. So, pero bukas, meron tayong overtime. Kasama natin ang ating nag-iisang ikaw, overtime. Bukas, sabay kami papasok. Ayun mga ka-cube. So bale ito, Sabado alas tres. Uwi na. So bali sa wakas, makakapagpahinga na tayo at makakapag-relax. Hintay na lang natin ang ating nag-iisang ikaw. Palabas na yun mga ka-cubes. So bale ito, hindi ko alam kung manonood kami ng sine or what. Kasi bukas, pag-relax tayo, magpapamasahe tayo. Sayang naman ang ating insurance kung hindi natin gagamitin. Kaya yun. So bale ito, gamitin natin. So bale, hintay lang muna natin si nag-iisang ikaw. Tanong natin kung gagala ba tayo ngayon. Frank.
Foggy, foggy.
Ayan mga ka-cubes, welcome back sa ating channel. Ito, kasama na natin nag-iisang ikaw. Sobrang laki niya na, hindi na siya kita sa, sa camera mga ka-cubes.
Ah!
Kailangan natin na naman hatakin ito eh. Nagpakita nga dito.
Ayoko nga.
<laughs> Wala kasi mo.
Aray, aray, aray. I'm not in the mood.
Ayan mga ka-cubes, tingnan niyo naman ang ating nag-iisang ikaw. Gumaganda lalo. Oh. Ayan, so bale ito, manonood kami ng sine, date ko siya. Pero, ito mga ka-cubes, <laughs> meron tayo mga yan ang mga discarding date mga ka-cubes kung paano makatipid. So, yeah, overtime, pero ito gagamitin natin sa kanya. Sayang naman hanggang March thirty-one lang. Palabas yung Dune.
Hmm, dun.
Balak ko sana sa mga ka-cubes, doon tayo pupunta sa ano, sa Pickering, sa V I P, pero mafag, mafag sa labas, kaya dito na lang tayo malapit sa bahay manonood ng sine. Tapos bukas magpapamasahe kami at pupunta daw siya ng Winners. Ano yun, may nag-scooter pa doon. Sabi. So yan, so punta muna tayo sa ano, sa sinihan. Yan. Makikita niyo mga cubes, medyo naging foggy ngayon. Kanina wala naman yan, pero ngayon mafog siya.
Kaya nag-alangan na akong bumiyahe pa sa V I P Cinema. Dito na lang malapit sa bahay. Scarborough Town Center na lang. Kasi sayang yung buy one get one mga ka-cubes, oh. Pero niya. So yan mga ka-cubes, so bale ito, naghihintay lang tayo ng order natin. Ayun yung milkshake ni nag-iisang ikaw. Tapos ayun siya. Ayun si Esme, ayun siya, oh, ayun oh. Kumukuha ng drinks natin. Andito kami ngayon sa Scarborough Town Center, Sinihan. Dito na lang kami nanood. Kasi mafog, hindi na kami lumayo. So ayan, ngayon na siya mga ka-cubes. So ayun na siya. Oh, ayan, ayan, ayan siya. Hinihintay lang namin yung order na. So yan, so bali, ganito lang. Ano lang tayo. Kaya dito. Balance lang yung oras natin. Trabaho, overtime, hindi lang tayo puro trabaho. Meron din tayong time para sa isa't isa. So yan. Ano tayo? June ang panonoorin namin. Panonoorin namin June. Ayan. As usual mga ka-cubes, ito, katatapos lang namin manood ng sine. Pero ito, nasa na naman kami? Alam niyo na kung nasan. So, talagang wala ah. Ganyan talaga. Tapos ang ano, basta mapadpad ka dito kundi Walmart ito. Ito ang unang pupuntahan niyo. So ayan mga ka-cubes, so bali, hinayaan natin siyang mag, ano ng self-scanning para matuto siya kung paano magbayad kasi lagi talaga yung may kasama. Ayan, so bali naka seventy-one dollars din kami ba? Paano pupunta dito, hindi nagsasabi, wala tuloy kaming dalang bag, ang dami namin bag. Ayan mga ka-cubes, sabi ang pagkain namin. Ganyan, so marunong na siya. Matakot na tayo na mga ka-cubes. Ayan, magkano na pabili niya mga ka-cubes? seventy dollars. Yan lang yan ha, Dollarama pa lang yan mga ka-cubes. Kung saan ka pa pupunta, akit na tayo. <laughs> May balak pa ka na. May balak ka pa.
The next day.
So yun, good morning mga ka-cubes. So bali ito, good morning pa nga ba? Oo. eleven thirty ng linggo. Ito, matapos ang ating almost one week na bakbakan sa overtime. Ito, oras na para tayo mag-relax. Magpapamasahe muna tayo ngayon, kami dalawa. Gagamitin namin yung insurance namin ni Nag-iisang Ikaw. Insurance namin parehas. Sayang naman kung di natin gagamitin, di ba? So kaya hanggat may chance tayo para gamitin, since binabayaran natin ito, kunin natin para naman ma-relax ang ating katawan. So yun, so kita-kits tayo doon mga kakibs. Medyo mafog. Simula kahapon pa ng gabi. Paglabas namin ng sinihan, mafog na.
So buti ngayon medyo nawawala-wala na. So, ay, hindi gaano kalamigan ngayon mga cubes. So sakto-sakto to sa pagpapamasahe namin. So para paglabas namin hindi gaano malamig. Tapos hindi pa rin kami nag kumakain, para kami nag, ano ba tawag doon? Nag-fasting kami. So bali mamaya na kami kakain pagtapos namin magpamasahe. <laughs> Kaya gutom na gutom na rin kami. Para sulit yung kakainin natin mga cubes. Ayan, so ito naman nag-isang ikaw natin. Ewan ko, busy-busy dito sa bag niya. Ako, ang ginagawa niya rito. Hindi niya. So ayan, busy-busy siya sa pagkukutkot ng ano niya dyan.
Good morning mga ka-cubes! Kumusta na po kayo?
Medyo natagalan tayo sa pag-ano ngayon mga ka-cubes, sa pag-upload ng panibagong <laughs> video. Wala tayong may upload kasi ano nga tayo, tawag dito, uh, busy-busy tayo sa overtime natin mga ka-cubes. So ngayon lang tayo nagkaroon ng time talaga kasi kakahapon. So nakapanood tayo ng site, ay site, <laughs> ng sine kahapon. Paglabas natin ng trabaho, ng overtime natin. Tapos ngayon, ito naman. So bali magpapamasahe naman tayo ngayon. So sulitin natin yung insurance natin. Binabayaran natin yan, hindi naman libre yan. May coverage lang si kumpanya namin sa insurance. So yun, gamitin natin. Kano rin yun, seven hundred dollars a year din yung sa masahe namin. Ha? So kung hindi gagamitin, masasayang lang. So yun sa susunod, yun sa dentista naman. So yun ang medyo hindi pa namin nagagamit simula nag-pandemic. Natakot magpaano to si Esme. So kaya ngayon medyo okay, okay, okay na. So bali, hahanap tayo ng dentista pagkatapos pagtapos ng mga overtime natin sa ngayon kasi hindi pa namin maharap. Hanggang Sabado may pasok ako. So wala namang bukas sa dentist pag uh, linggo. So kaya yun. So bali ito. So punta na tayo doon sa massage natin. Alas dose, eleven forty-three na. Malapit-lapit lang naman yun. So kita-kits ulit tayo mamaya. Kakain naman tayo pagtapos no. So yan mga kakibs. So bali, andito na kami sa plaza. <laughs> Pero makikita dyan sa likod namin yung mga kainan. Sakto, pagtapos namin magpamasahe yan. Diyan na naman kami kakain. Mamimili na lang kami dyan. Puro Korean tsaka Chinese yan. Grabe, dehydrated ako. Halatang di pa kami kumakain. So yan, so bali, ito na, dito na kami. Yan, so bali yan, dito kami nagpapamasahe sa Advance. Kaya, kaya andyan kami, dito kami nagpapamasahe. Pangalawang beses na namin. Tara, pasok na. Hi. Hi. Good. <laughs>
One hour later.
So yun, mga ka-cubes.
Kilalang, kilalang kilala na yun.
So bali, tapos na kami magpamasahe dyan. Diyan kami nagpamasahe, di ba? So ayan, hahanap na kami ngayon ng aming makakainan. Hindi pa kami kumakain. Kaso puro Tim Hortons lang yung nababasa ko eh. Yung iba <laughs> hindi mo mababasa.
Napo gata.
Yung ano, Campanello, Kadabo, Ginseng Burger, Hello Beef Noodle, Fusion, ewan ko, ano ba to?
Gamja.
Napo Gamchang, Korean pork, Napo authentic Korean pork bone soup, bone soup.
Tignan natin mga kakips kung anong makakain natin dyan. Titingin tayo. May hot pot doon. May hair salon. Yogurt. Tignan natin mga kakips ha. First time na nakakain na kami doon sa Vietnamese eh. So hanap. Yan. Yan mga kakips. So subukan namin dito ngayon. sixty-seven siya. Ewan ko kung anong the family to. Two adults siya. So two adults lang naman kami. On weekend and holiday.
Hmm, tomato. Gusto mo ng tomato?
Oh, yun mga kakips. So waiting kami kasi anong oras na, na-late kami. Waiting muna kami. Ayan, nandito kami ngayon sa uh, late night Canada. Ayan mga kakips, nandito na kami sa loob. Parking pala mga kakips. Ayan. Ayan na kami mga kakips. Ayan mga kakips, mo order na. Hi.
Order right now?
Yeah. Uh, this is the first time here, so <laughs> how do you, what do you order?
Uh, the we are buffet here.
No.
Buffet. We are buffet here.
Oh, you have to pay.
So today is a thirty-three and ninety-five per person.
How much?
thirty-three and ninety-five per person.
And then ninety-five? Yeah.
And the soup base is not included.
Okay.
This for the large part.
Mm-hmm.
You can choose one flavor, two flavor, or three flavor. One flavor is look at the large price. Two flavor is eighteen ninety-five.
Okay.
Eighteen the bottom, eighteen ninety-five.
Okay.
Three flavor is twenty-two ninety-five.
Okay. Okay. We'll take that.
Yeah, any
So, which one you recommend for that?
uh, uh, we have the two traditional one. This is for the beef butter oil.
Mm-hmm.
This for the vegetable oil. Beef butter, beef butter oil is spicy and numb.
Okay. Then.
This is spicy but not too numb, a little bit.
Okay.
Yeah.
All right. Okay. That one.
You want this one?
Yeah.
Mayo, right?
Yeah.
Okay, for outside, no spicy one, one, two, one, two, one. Mushroom and pork bone is just lightly.
Oh, this one.
You want pork bone?
Pork
Okay. That's it.
You have any allergies?
Ah, no, no.
No allergy.
Yeah.
And you want order the food right now? And the back page is can order that.
Grabe mga kakips. Ayan. Ang kinain namin, hot pot. Hindi kami marunong kumain ito. Solve mga kakips. Grabe. one hundred twenty dollars kasama na tip. Solve na solve. Ah, pero ulit pa ba? Hindi na. Maanghang masyado. Ito lang yung masarap. Ito maanghang. Grabe. Pero masarap yung chicken nila. First time ko nakakain ng ganong chicken flavor. Sarap.
Fried chicken.
Fried chicken mix. Ito ice cream. Ice cream muna ako. Yan. Ice cream muna ako mga kids. Yun mga kids.
Bali, tapos na kami. Tapos na kami. Ito. Libreng ice cream. Hindi pala libre kasi kasama naman sa binayad to. So yan, kung gusto niyo, punta kayo dito. Wala, hindi marunong. Diyos mio, parang malakas. Kakakain lang, parang hindi mabuksan yung pinto, walang lakas. Ayan, dyan kami mga ka-cubes. Uh, bali, okay naman siya. Maanghang lang talaga. Kung mahilig kayo sa sabaw, okay yun. Pero hindi, hindi ako nabusog. Nabusog naman pala. Yun nga lang, hindi ko tayo pang hot pot. I don't like the hot pot. So yun, so bali, uwi na kami. Kita-kits ulit tayo mga ka-cubes.
Anong uwi?
<laughs> Uh, biglang uwi yung mukha mga ka-cubes. Ay, busog. Whew. So yun mga ka-cubes, so bali ito. Busog, busog pero hindi tayo satisfied doon sa hot pot. Hindi tayo pang hot pot. Pang barbecue ata tayo talaga mga ka-cubes. So kasi maanghang siguro yung sabaw. Pero okay naman siya, nabusog din ako kahit papaano. Ano, ma ano masasabi mo doon sa kinain natin? one to ten.
Mainit.
<laughs> Natural, hot pot yun. Mainit, kaya nga hot, mainit, natural. Ayan, so busog na busog ako. Mamaya, maya tayo lumabas. Umalis. Pahingahin muna tayo saglit. Painit sa sasakyan. So ayan, mga cubes, ito naman. Hinatak tayo ng nag-iisang ikaw natin dito naman sa Winners. Nandito ako sa pinagpipikan pa DoorDash. Katabi niya Winners. Uh, bali yan, so pagbigyan na natin, ito ang ating bonding time. Magastos na bonding time to mga ka-cubes. Grabe, pero okay lang yan. Nag-overtime naman tayo. So meron tayong bala, may budget tayo. So ganyan lang, di ba? Bawi-bawi lang. So hindi lang puro trabaho-trabaho. Meron din time-time para sa isa't isa. At ito, window-window shopping lang. Wala naman tayong pang ano. Bahala na siya dyan.
One hour later.
So yun mga ka-cubes. So, bali ito. So, araw pa rin ng linggo. Tignan nyo kung nasan tayo. Superstore. So ito, uh, bali for the two weeks natin. Two weeks nga ba? O isang linggo, hindi ko alam. So bali ito, kauna-unahang order natin uli ngayon sa DoorDash. Tingnan natin kung mabilis pa ba tayo. Kasi matagal-tagal din tayo hindi nakapaghanap ng pera sa kalsada. Lalo na ito, grocery shopping to. Tignan natin kung nandun pa rin yung bilis natin sa paghanap ng grocery. So yun, so tara, pasok tayo muna sa loob mga ka-cubes. So yun mga ka-cubes, so bali ito. So Meron sa meron tayong bibilin dito sa Superstore. Kasi as usual, since nandito na tayo, binuksan ko na yung DoorDash shop natin, alas singko na. So bali meron tayong nakuha order. Kaya ito, sasabay ko na to. Pasabay na tayo tapos uwi na tayo. Isang deliver lang to, twenty dollars to. Kaya kinuha ko. So tara, katsaka konti lang. Ito, umpisa na natin. So yan mga kibs. So bali, yan mga kibs. Ito yung sa customer, ito yung sa akin. Sumabay na lang tayo. Nakita ko to, sale to eh. Dapat ito lang bibili ko kaso nag-sale. Uh, for eight dollars lang siya. Hindi na sama yan. So ito. Ito mga kibs, saglit lang.
So yan, so bali ito, natapos din natin yung grocery na yun. Imbis na bibili lang tayo ng tinapay tsaka ng saging para pambaon natin bukas. Sakto naman may pumasok na order, o, di ba? So ganyan talaga ang diskarte. So wala naman talaga na akong balak lumabas ngayon kasi nga pagod na talaga. Napagod na tayo sa overtime tsaka medyo ano yung katawan natin dahil minasahe tayo, parang binugbog yung katawan natin. Pero okay din siya, okay na okay. So yun, kaya ito, sinabay ko lang ito talagang itong grocery order na to kasi eleven items lang naman siya, puro chichirya lang, ang bilis. Ang bilis natin tapos wala pa tayo sampung minuto sa loob ng superstore, nakalabas na tayo. Kasama na doon yung grocery natin ha. Mas matagal pa nga yung grocery natin <laughs> dahil kung ano-ano pang pinagtitiningnan natin doon. So, tapos yun, so bali magkakaroon tayo twenty dollars and fifty cents. Hindi na masama, di ba? So ewan ko kung may hidden tip pa to. Kasi meron tayong hindi nakuha ang item kanina, yung parang biko yung pinabibili niya. Sticky rice eh, wala naman, hindi naman, hindi ko makita. Kaya nirefund ko na lang. So ito, malapit-lapit na tayo sa customer. So bali, doon to sa ano, sa tapat ng kumpanya namin di-deliver, yung Travelodge, may hotel doon, kung saan kami nagstay ni Esme ng one month. Nung bago kami dito sa Canada, doon kami pinatuloy ng amo namin. So habang naghahanap kami ng apartment na lilipatan namin ng bago. So doon natin to i-deliver ngayon. So tara, kita-kits tayo doon. Yun, so grabe. Puro na lang ba tayo trabaho dito sa Canada? So yan kasi karamihan sinasabi na puro na lang kayo trabaho, wala kayong pahinga. Pero hindi naman po siguro. So kung makikita nyo naman, syempre. So balance time lang talaga, kita nyo. So bali, although nag-overtime tayo araw-araw ng mga nakaraang linggo, pero eto, pag weekend, meron pa rin time time para sa isa't isa ng ating nag-iisang ikaw, di ba? So whole day. So hindi tayo ba, no? Bali naasikaso pa rin namin yung mga dapat asikasuhin. Yun, nakapaglinis pa rin ng bahay si Esme kahapon. So ganyan lang. So nasa tao rin po talaga nag-handle. Yun ang tao talaga kasi wala tayong katulong dito, wala mag-aayos sa atin. So talagang ikaw rin ang gagawa ng lahat ng gawaing bahay mo. So yun, so kaya although pagod na tayo, so eh, dito na lang natin inaano sa pag uh, labas-labas sa labas, pagkain-kain yun. Uh, tulad kahapon, nakanood tayo ng sine. So yun, so di ba bawi lang natin yung pagod natin sa trabaho, sa buong linggo natin pagtatrabaho. Pag weekend, so doon na lang tayo nabawi. So para ano, Makapagpahinga-pahinga rin ng konti. So yun, tapos next week, uh, bukas, yun na naman. Paspasa na naman. Ewan ko lang kung mag-overtime pa ako. Sa tingin ko hindi na kasi ano, shutdown ako ng three days. The request ko magsha-shutdown yung makina ko for three days. Aayusin ko siya. So ayusin ko muna yung makina ko bago tayo uli mag-umpisa. So bali gano'n na lang. Ayan, andito na tayo sa tapat ng kumpanya namin. So pero dito tayo sa kaliwa. Sa tra- excuse me, sa Travelodge tayo kaka, uh, magdi-deliver. Pero yung kinainan namin kanina, grabe, napakaanghang. Ang anghang pala nung hot nila sa hotpot. Mainit na, maanghang pa. So saan ka pa, di ba sumobra tuloy yung anghang. Kaya yun, so bali yung isang side lang yung nakain namin ni Esme, yung kalahati lang yung sa kanya. Doon na lang din ako nakihigop ng sabaw. Napakaanghang pala nung hotpot dito, grabe. So yun, so andito na tayo sa customer mga ka-cube. So bali magpa-park lang ako tapos tawagan na natin siya kung nasan siya. So yan, so dito. Andito tayo sa Travelodge. So tingnan natin kung nasan yung customer. So yan, na-deliver na natin. So bali, ito pala yung dati ko rin customer. So bali naging twenty-three dollars. So may hidden tip na three dollars. twenty-three dollars and fifty-three cents. So ba't nagkaganon? Ah, siguro ano to? So by percentage kasi hindi ko na ano nakakuha yung isa kaya may point fifty-three. So anyway, so yun. So sa akin talaga binibigay ng cost ng DoorDash, repeat customer ko na to eh. Kaya kung minsan pangkulay ng buhok. Kaya hindi ko na mukha kasi nung nakaraan, pink yung kulay ng buhok niya. So ngayon naman sabi ko, blondie siya ba to? Hindi ko maaninag. Pero nung ano, siya nga, sabi ko, oh, hindi ah. Ah, yan. Tayo, nagbago lang siya ng kulay ng buhok niya. So ayun, so bali, itong Travelodge na to, tingin ko, ito nga, ginawa ng shelter ng ano, mga, ewan ko, mga mostly mga babae. Sa gobyerno na ata itong Travelodge, ginawa siyang shelter. So ewan ko kung pinaparentahan pa rin yan sa mga normal travelers, pero mostly mga battered woman daw yun nandyan, sabi ng kasama ko sa trabaho. So ayan, tara! Uwi na tayo mga ka-cubes. So tingin ko uwi na tayo dahil relax-relax na tayo. Magbibideo okay daw kami ni nag-iisang ikaw ngayon. So ganun na lang gagawin natin. So yun, so bago tayo umuwi, so meron palang buy one get one yung Subway, kaya ito bumili tayo ng footlong, buy one get one yung footlong. So bali, magkano lang for fourteen dollars, ano, dalawang footlong na kaysa naman sa isang ano, magkano ng isang footlong ha, almost twenty-four dollars din babaya, pero ngayon fourteen dollars lang, dalawang footlong na. So ayan, so bali order na ako yung Subway sa likod. So, so bali pipick upin ko na lang. Tapos yun, uwi na talaga tayo. So yun, so yun muna mga ka-cube. So pagpasensya na po <laughs> muna natin. Ito lang po muna ang ating munting update. So next week po, susubukan na natin kung makagawa tayo uli ng Pera sa Kalsada video. So kung makakapag part-time na tayo next week, itong bukas susunod na mga linggo, araw, kung makakakuha na tayo ng mga order. Tingnan na lang natin mga ka-cubes po. So, so tingin ko itong Monday, Tuesday, Wednesday, baka makalabas tayo kahit paano kasi hindi tayo mag-overtime ng mga uh, araw na yan dahil ayusin ko lang yung makina ko. So after nun, siguro baka makapag-overtime ulit. Pero tignan na natin mga cubes. So yun po muna mga cubes. Pagpasensyahan po muna natin. Marami pong salamat. At wag po natin kalimutan mag-like at subscribe sa aking mga video. Malaking tulong po yun. Kahit like na lang po, wag na po tayo mag-comment. Pero okay na kung may comment. So mas maganda po yun para tumaas naman po yung analytics natin, yung engagement natin sa YouTube. So malaking tulong po para sa atin yun. So yun po mga cubes, marami pong salamat. Kita-kits ulit po tayo.